Sa inyo, di ba? Kaya walang utang na loob yan si Lito Lapid eh. Nung araw po, nandun ako nagbo-broadcast doon sa himpilan na ang may-ari ngayon si Quiboloy na wanted ng FBI. Mga kaibigan, itong spiritual, sex spiritual advisor ni Digong nyo, mga kaibigan, na si Quiboloy. Yung istasyon na yan, nandyan ako nung araw. Iba pa ang may-ari niyan nung hindi pa yan na ibebenta. Itong si Lito Lapid, ha, eh, governor at that time. Panahon ni dating Presidente Fidel V. Ramos. Nagbo-broadcast ako dyan umaga, alas 9 o alas 7 ng umaga hanggang alas 9. Oh, nandiyan dyan yan, sina Fernando Lapa nung araw, nung yung nasa Double B ngayon, di ba? Na napapakinggan ninyo. Mga bata pa yan nung mga panahon na yon. Ngayon, kinausap po ako. Kukwento ko ulit para dun sa mga hindi nakakaalam upang malaman ninyo kung gaano kawalang hiya si Lito Lapid. Eh, ngayon, kinausap po ako ni dating director, ito'y board director ng PAGCOR na si Raul Gonzales. Itong Raul Gonzales ay dating press secretary ng tatay ni Gloria Makapal na si Diosdado Macapagal, mga kaibigan. Ngayon, nung panahon ni Mrs. Cory Aquino at ni Ramos, naging director dyan sa PAGCOR. Isang araw po, nakasalubong ko yan dyan sa Manila Pavilion, yung dating Manila Hilton. At binati niya ako at ang sabi niya ay, "Hindi ba kamag-anak mo anya si Governor Lapid?" Oh. Eh sabi ko, "Medyo ho." Eh tapos ang sabi niya, "Hindi kasi ganito, maari ba akong makiusap sa iyo kung kayo eh nagkakausap?" Sabi niya eh, "May papakiusap sana ako sa iyo." Mabait yun eh, si Raul Gonzales. Yung very close yun dito kay Mrs. Reyes. Ngayon, ang sabi niya, kasi may instruction sa amin si Presidente Ramos.
na yang si Lapid ay tulungan, pinatutulungan si itong si nakalilitong Lapid sa PAGCOR sa pamamagitan ng napondohan yung kanyang mga proyekto kung meron. <laughs> Ha? Ngayon, ang sabi niya, ito anya ang numero ko, isinulat niya, binigyan niya ako ng calling card at isinulat niya ang kanyang, wala pang ganong ano nun eh, cellphone. Bago-bago pa cellphone. Yung landline. Ibinigay niya sa akin. Sabi niya sa akin, yung number na isinulat ko, yan ay numero ng aking kwarto. Kahit natutulog ako, ay pwede mo kong tawagan. Kung maaari, pag nakausap mo siya ay kung pwedeng ma-schedule niya ako ng meeting para maiparating ko sa kanya ang directive ni Presidente Ramos sa amin sa PAGCOR. Ah, okay po. Kinuha ko yung calling card. At ako ay nagpunta doon sa San Fernando, Pampanga, sa Kapitolyo. Siyempre, yung sasakyan ho, may gasolina yan eh. Di ba? Eh, ang layo nun eh. First time kong bibiyahe ng malayo. Kung hindi lang importante dahil mababait sa akin yung mga opisyal ng PAGCOR na yan, kaya hindi ko pwedeng hindi mapahindian ano, yung pakiusap. Ngayon, ako po eh, nagpunta ron sa San Fernando, Pampanga. At kinausap ko si Lito Lapid, mga kaibigan, na gobernor. Alam nyo, dun sa Kapitolyo, merong Office of the Governor. Di ba? Pag akyat nyo ng hagdanan, yung kanan, yun ang Office of the Governor. Pero hindi mo siya matatagpuan doon. Laging nagtatago yan, mga kaibigan. Saan nagtatago? Doon sa likuran. Ha? Iba ang dadaanan mo sa likuran ng Office of the Governor, merong lihim na isang malaking silid. May kama ron, may kwarto pa ron, may lutuan doon. Ha? Nakahilata lang doon lahat yung mga tauhan niyang walang ginagawa, mga kaibigan, na ang yayabang, kapareho niya rin. Eh, nagulat ngayon siya nung ako'y dumating. Eh, sabi ko, sinabi ko yung pakay ko. Eh, kako, itong si Director Gonzales ang siyang nautusan ni Chairman Juan Alice Reyes, ha, sa direktiba ni Presidente Ramos.
Oh, eh gusto kang humihingi sila ng appointment na makausap ka. Ang sabi niya sa akin, ganitong araw, anya, meron akong dadaluhan na pulong dyan sa Shangri-La, doon sa Mandaluyong, eh, malapit sa kwan, sa Mega Mall, di ba, na may Shangri-La Hotel doon eh. Oh, gaganapin doon eh, parang meeting ng mga gobernador yata yan, mga kaibigan, at mayor. O di sabi niya, puntahan mo ko ron doon sa venue ng ganitong oras at pag nandun ka na ay samahan mo ko sa kanila. O sige. Yung araw